Ganito, at saka isang
Ito na kayo guys, bumili ng ano, banana ko. Ito, masyadong bungangera tong tindira na to eh. Yan oh. Dinig na dinig.
Ala, binablog ka. <laughs>
Nasa magkakapera kami no, Tilay?
Oh, siyempre magkapira kayo. Ayan oh. Oh, karyoka oh.
Ano, sir?
Hmm. Yan oh.
Kailangan muna. Kailangan nakamag-makeup pa kami.
Ilan po?
Short vlog to, short vlog.
Sir, one hundred po minimum namin pag
Short vlog to ah, short vlog na short vlog.
Una ko yung...
Kaway-kaway muna.
Oh, ito na ang cooking.
Ano yung baka?
Naghihiwa ng baka si Lisa para bukas at palalambutin.
Ah, okay. Very good, very good, very good.
Ah, bili na kayo dito sa kantin ni Joy Food Store dito sa Vista Verde.
Ah. Ah, Joy Food Store daw. Oy, oy.
Joyce Food Stall.
Joyce, ano, ano?
Joyce.
Joyce Food Store, Gate, Gate one, Vista Verde.
Joyce Food Stall. Vista Verde.
Yan. Dito pwede kayo maguna ito ng pa-deliver ng banana.
Pinagtitripan kayo to, oh.
Ito, bungis-ngis to, numero uno eh. Makita mo maya to. I, i, ano ko to? Short vlog to, short vlog.
Bisaya kaya?
Hindi, Ilonggo.
Taga ka?
<laughs> Taga Negros.
Ya.
Tawa ng tawa, oh.
Negros ka?
Oh.
Bungis-ngis na mo may ngipin yan.
Oh, yan ka dito. Gagawa na kami. Kumuha kita.
Ilonggo kang gali.
O, Ilonggo man, dugay na ito, tumbang yapon. Yan o. Kanina tambak pa yan. Bumili ako dito kanina eh. Ito masarap nila. Ayan o. Yan. Kaway, kaway.
Pakita ako, pakilala ko to.
Short vlog na to ah. Panoorin mo yan, itatag kita. Itag ko yung ano, pangalan. Joy Store.
Banana cue, sampung piraso daw.
Sige.
Tapos ano? Pitong turon. Pitong turon.
Enjoy. Akin na isa, no.
Natawanan ka, oh.
Tawa.
Hindi na seryoso.
Tawa ang tawa to ah. Hindi siya seryoso ah.
Wait lang po ah.
Ito na, oh.
Dito guys, masarap to kumain ng ano nila. Ng dinuguan, yung sarap oh. Dinuguan na. Yan.
Taga mo, Madonna.
Hoy! Check mo kami dito. Ano ginagawa namin?
Tapos, yan siomay.
Oh, ito, oh.
Umay!
Joy Food Store, Gate one.
Umay! Sampo, diba? Sampo.
Short vlog to guys, short vlog lang. Kasi gusto nila iba-vlog ko daw sila para papanoorin nila yung YouTube channel ko.
Ilang banana cue?
So, at kuya.
Ate Madonna!
Ate Madonna, may ngipin niya, kompleto. Taas baba.
Hoy! Oh, ano, Joyce Foods ba?
Dito na kayo kumain, dito kayo bumili ng banana cue.
Ay, dito na kayo kumain. Complete dito. May meron. Iharap mo dito yung camera mo. Ano ba nagpa-vlog na yan? Ay, dito kayo kumain.
Taga nyo.
Kompleto kami. May ulam kami. Marami kaming merienda. May karyoka, may bilo-bilo, may banana cue, may kamote cue, may kamote fries, may
Lumipat naman ako eh.
Oh, okay na, okay na.
palamig.
Tama, tama na. Sobra na.
Ay, nandito na si Idol.
Oo. Mm.
Yan na ako kumukuha ng basura. Kaway ka, kaway!
Okay na guys. Mamaya, gusto na makita daw yung i-upload ko mamaya. So, i-upload natin mamaya to para mas masaya sila, masaya.
I-upload mo yan, ha. Pag di mo in-upload yan.
O, i-upload ko to. Panoorin.